So ito na po, nagawa ko na. Parang trompo. <laughs> Lalagyan natin do. Ito yung magpapalagayan ng camera natin tsaka yung cellphone holder katulad nito. Kasi sira na rin. Yan. Ang mangyayari, papasok natin dito. Ayan. So ito na. Pasok natin dito. Ah, uh, yung dalawa para okay. Higpitan natin. Yan. O, diba? D I Y kahoy. <laughs> Mamaya pag nilagay na natin sa motor natin. Alright po, bali ganyan po yung mangyayari niya pag nandun sa motor na natin nakalagay. Yan, tapos ito ilalagay natin dito yan. Yan, siguro po tapos ito naman yung camera natin dito. Yan. Bali didikit na lang natin ito. Bali pinutol ko pala. Ayan, para mailagay natin dito. So ito na po guys yung ginawa natin D I Y na kahoy. Ayan na po. Bali ganyan po yung magiging itsura niya. Ayan. Napakaangas mga par. O, diba? Saan ba kayo niyan? Kahoy lang yan, oh. Kahoy lang yan mga par. O, diba? Paki-like and share para may nakuha na kayong idea. Para di na kayo bumili. Ano, kahoy lang, oh. So ayun na po, sinusubukan na natin yung D I Y natin na lagayan ng ating camera. At nandito tayo ngayon sa Aguada Norte. Alright. Ay, Aguada Sur pala. Kasi malapit na dito magpiesta. Shoutout sa mga taga-Aguada dyan. Sa mga oras nga pala yan, umuulan nga pala, umaampon. Kaya yung camera natin ay nababasa. Ayan na po. Medyo okay naman, hindi naman siya umuuga. O diba? Alright. Di na makita yung mukha ko. At paki-like and share. At ito yung try natin sa ating D I Y na kaya kahoy lang. Nagawa natin ng paraan at magagamit natin yung camera na nakalagay dito sa ating motor.